Nag-ikot ang kapitan ng Barangay Fairview na si Richard Jimenez kasama ang iba pang kawani ng barangay. Pakay nila, silipin pa ang ilang C C T V sa barangay na maaari makapagturo sa mga sospek ng pagnanakaw at pagpatay sa isang ina sa barangay noong hapon ng Martes, December five.
From the very start po when the incident uh, happened, nagpuyat na po tayo with uh, C O P uh, Major Basinga ng Station one and uh, si Colonel Need ng headquarters. Nagtulungan po kami from the very start hanggang ngayon po. Actually, uh, ang aga-aga pa lang nag-uusap na kami, pumupunta na kami sa area to get more uh, evidences and to get more footages.
Anya, hindi pa rin makapaniwala ang barangay sa pangyayari.
Personally po, ako po mismo ay palaging bumibisita sa bahay nila. Nakakausap ko po yung mga kamag-anak, yung mga tito, mga tita ng, uh, ng uh, biktima, even the mother. Actually, I just uh, a while back, bumisita po ako sa mother niya para kamustahin. And uh, I understand their side kung hindi po sila naglalabas muna sa media ng kanilang statement because uh, nasa state of shock pa sila. Actually, hindi pa nila tanggap kung ano yung uh, nangyari.
Ayon sa Baguio City Police Office, tatlong C C T V footage na ang kanilang nakuha sa bahay malapit sa crime scene. Isa sa mga ito ay kuha ng dashcam ng isang water delivery truck na nooy nakaparada malapit sa bahay ng biktima.
Ibaga da jay nga di statement di katulong, isu di jay nga ibaga na nga di from the di balay nga di dati nakita na nga dua nga naka face mask. Pinasangat di may sa isuna di nga to, and then nagkidem na tayo isunan. Tada nga rod di may nga nang itulod kanya na ya third floor. Di awan ti mangagnan nga kalabog di binmaba. Di ay misingan di amo na. Gana tinawagan na di asawa, in search da, di ay nabirokan da di bangkayin ni biktima.
May resulta na ang isinasagawang autopsy sa biktima pero hindi muna ito isinapubliko. Itinuturong person of interest ang tatlong lalaking nakuhanan ng C C T V na hindi muna isinapubliko ang pagkakakilanlan.
Masasabi natin na possibly dahil according to the water delivery boy na nakuha sa dashcam niya yung tatlo na yon, pumasok sila doon sa compound ng biktima na hindi naman sila taga roon. We are trying to identify those three person of interest as of now. With the help of the full force of B C P O at saka yung mga technical people natin kung paano natin makuha ang mga yon, yung mga clear na mukha nila.
Tiniyak naman ng Baguio City Police Office na tututukan nila ang investigasyon at paghuli sa mga sospek. Hindi muna nagbigay ng pahayag ang pamilya ng biktima. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.